Yan. Magandang tanghali po mga ka-agri, ano? Mapagpalang tanghali po sa ating lahat mga kapwa ko ka-agri. Ayan. Ito na po yung ating sibuyas po, no? Ah, ten days ah, pagkalipat tanim mga ka-agri. Ayan. Nagpapatubig na po ulit tayo mga ka-agri, no? Ayan. Napuno po yung ating tinamnan ng ating tatlong kilo po mga ka-agri, no? At sumobra pa po tayo sa punla mga ka-agri. Nagpapasalamat po tayo, no? At hindi po tayo na Uh, tungaban mga ka-agri. Ayan. Uh, tuloy, magpapataba na rin po tayo mga ka-agri ng ating tanim na sibuyas, ano? Uh, para po uh, uh, makabulas na po yung ating sibuyas. Ayan. At ang ating pong ipapataba po ngayon ay yung Yara po, no? Yung Unique sixteen at yung pong Nutribor mga ka-agri. Ayan. Ganito po kalawang po yung natamnan po ng tatlong kilo natin mga ka-agri, ano? Ayan, pakikita ko lang po sa inyo, ano? Ah, nakapag-spray na rin po tayo ng pamatay damo, kaya makikita po natin yung ating sibuyas, malinis na po, no? At gumamit po tayo ngayon ng bagong ah, gamot na yung tinatawag pong Oxy, Oxy Prime. Ayan. Bago pong gamot po na pamatay damo po, ano? At tabinsil po natin yung ah, maliliit na na bilog-bilog po mga ka-agri, ano? Mapansin po yung mga ka-agri, may mga tama na po siya, no? Ayan. Hmm. Oxy, Oxy Prime Plus. Oh. Oxy, oh. Basta po yun, yung gamot po na yun, bago lang. At ang, ang papataba po natin ngayon mga ka-agri, no? Ayan. Nutribor, Yara. Saka po yung pinagsama mo tayo Unique sixteen. Ayan mga ka-agri, sana pagpalain po tayo ng Panginoon. At sana po kumita po tayo ngayong panahon po ng sibuyas. Dahil po sa gawi po ng uh, bongabong at sa gawi pong bagting po, no, may mga harabas na raw po tayong nababalitaan na nakakasira po sa mga tanim na sibuyas. Uh, pag umabot po talaga dito mga ka-agri, wala po tayong magagawa kundi uh, mag-spray po ng mga uh, matatapang na gamot para hindi po maubos po yung ating sibuyas mga ka-agri. Ngayon po, uh, maganda naman po yung panahon mga ka-agri, no? At hindi pa po umuulan dito sa atin. Ewan ko lang po sa piyesta po ng bayan dito po sa San Isidro Labrador, dito sa atin sa Gabaldon, kung uh, Uulanin po tayo mga kaagri, no? Ayan. At ang pagpapataba po natin ngayon ay tinatawag pong warakiwak, yung hinasabog po, no, sa parang sabog palay mga kaagri, no. Ayan. Tuloy ah, pataba na po tayo ngayon, ano? Pangalawang tubig na po natin to. At itong sibuyas po natin ay yung tinatawag pong red allium. Saka po yung tinatawag pong coated po na red Pinoy. Yan mga kaagri. Ayan, kung makikita nyo po, no, malapit na pong ah, lumubog po yung isang ah, pitak po mga kaagri, no. Hintayin lang po natin siyang ah, ah, mawala po yung tubig, saka po tayo magba-, mag-iitsa po ng ating pataba. Ayan. Sa ngayon po maganda po yung ah, naging buhay po ng ating sibuyas mga kaagri. Kung mapapansin nyo po, no, kung maaninag nyo po mga kaagri, maganda po yung pagkabuhay po ng ating tanim na sibuyas. At hindi po siya nagbawas po mga kaagri, no. Ayan, sana po magtuloy-tuloy po yung kanyang bulas. Ayan. Ang ikakarga po nating pataba ngayon dito ay tatlong yara, tapos hinaluan po natin ng uh, Atlas na sixteen twenty na dalawa po, no, bali lima po ang isasabog po natin uh, pataba ngayon dito. Ayan, sana po pagpalain po tayo ng Panginoon mga kaagri. At uh, siyempre po sa lahat po ng magsasaka, katulad ko po ay nananalangin po na sana po ay maging maganda po yung ating ani. At hindi naman po tayo uh, malugi mga kaagri, no. Uh, bagkus sana po ay kumita po tayong lahat. Uh, sa mga tinamaan po ng harabas, nakakalungkot din po, no, pero ganun po talaga. Uh, sumusugal po tayo sa panahon, lalong lalo na po ngayon. Kaya po siguro uh, matindi po ang atake ng ng harabas dahil po wala pa pong ulan po, no. Uh, mainit, kaya nakapagparami po yung mga mga uod po mga kaagri, no. At wala na rin po silang makain dahil nga po sa hindi po umuulan, yung mga damo po na maaari po nilang kainin ay natutuyo po, no. At talaga po nga atakihin po yung ating sibuyas. Ayan. May mga gamot po na pwede pong pang-spray, kaso po talaga pong medyo mabigat po ang presyo, no. Ah, katulad po namin na maliliit na magsasaka, ah, nangungutang lang din po kami ng mga puhunan. Ah, yung iba po talaga hindi kayang bumili. Pero kahit po talaga mahal, ah, sinasakripisyo po ng mga kapwa natin magsasaka na bumili po talaga, no, para ah, hindi po tayo tamaan ng ah, grabe sa harabas po. Ayun lamang po mga kaagri, no? Magandang tanghali po sa ating lahat. At sana pagpalain po tayo ng Panginoon. Ayan, puno na po yung ating uh, pitak, kaya po ililipat na po natin. Magandang hapon po sa ating lahat po, no? Sana patuloy niyo pong isubscribe yung aking YouTube channel para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Yun lamang po at marami po salamat. Magandang tanghali po sa ating lahat.